Eh, B din pala to eh. Sesh. Gago, G! <laughs> Bali, meron akong idea. Pero hindi ko alam kung sobrang bobo o hindi. Kaya nagbase ako sa baraha kung gagawin ko ba o hindi. Simple lang naman. Pag sa isang literal na fresh sealed deck of cards, na nakita nyo naman binalasa ko na mabuti, pag nakuha ko dalawang red cards, go ang idea. Kaya ganyan na rin ako excited sa katarantaduang gagawin ko. At, tayo na, G na talaga to. <laughs> Bali ngayon ay May 24. Matagal na namin na-conceptualize to, nagkaroon na ng dalawang tambay, pero kaming dalawa pa lang ni Jello yung nakaisip ng ideyang to. Pero ngayon, sa gabi, sabihin na namin to kay James Barb. Kasi di niya pa alam. Pero ngayon malalaman na niya. Kasi nung pinipitch ko to kay Jello, parang napakawalang kwentang idea niya lang eh. Kasi kung tutusin, pag kinuwento mo kasi sa ibang tao yung ideya mo, dito mo rin malalaman kung napakagandang ideya ba nito o isang napakawalang kwentang bullshit. Kaya pinaliwanag na namin kay James yung ideya.
Oo.
So ano, James? Sa tingin mo ba worth it tong plano na to o hindi?
Hindi ko masabi pero <laughs>
Pero, G?
Pero G. <laughs> Pero G, try lang, try.
G?
G.
G?
<laughs>
At doon nabuo ang try lang G kung ano pa yung pinagsasabi nila. Ang ideya kasi ay Do You Love Me, Ryan? De, joke lang. Si set up lang talaga namin si Ryan. Naalala nyo to? Simula nung nangyari yan, di na namin tinigilang asarin si Ryan sa girl na yan. Tapos ito na yung point na isasagad namin sa next level. Kaya para malaman namin reasonable itong pangyayaring to, nagtalaga kami ng checklist na dapat ngayong araw, May 28, magpakita yung mga taong imbitado dito sa church. Kahit di pa nila alam. Ang kailangan lang naman kasi namin ay si Jessa, si Jay, syempre, at si Cams. At ang nakakatawa talaga dyan, si Jessa lang yung kilala ko sa mga yan. Kasi kadalasan ngayon first service hindi sila pupunta. Kumbaga humihingi kami ng sign sa Diyos kung isa nga ba talaga tong magandang ideya o hindi. Kasi dapat ngayong araw yung tatlong babae na yun dapat magpakita. Tapos yung cut-off namin ay hanggang 12 p.m. So dapat nandito na sila bago pa mag-12. Kapag hindi. Pero yung pinakamahalaga rin talaga dito si Jessa kasi siya yung gagawin namin tulay para kay Jay. Kasi siya lang yung close sa kanya. Hindi mo kasi close si Jay eh, no?
No.
Pero syempre, mag first service muna tayo. At habang nasa first service kami, kwento muna ni Jello yung plano.
Ang plano kasi namin ni Gian, para di obvious ang katarantaduhan na to, ay gagawin mismo sa birth week ni Gian. Para syempre si Ryan, isipin niya lang ay magbobombetan.
Tas, ano, present si Jessa, gago.
Eto na. Tuloy na pari.
Tangina, dyan na siya. Puta, present din si Camille.
Oh my gosh!
Kaso, wala pa rin si Jay. Wala si Jay. Patay. Meron pa tayong ilang oras para... Pero nandun yung dalawa.
Ano?
Nakita namin yung dalawa doon.
10:23 po.
<laughs> Malapit.
10:23.
May ano pa, halos isang oras at kalahati. Isa rin talaga sa mahirap na part nito ay si Ryan.
Ay si Ryan.
Kasi syempre, dapat...
Di siya makahalata sa aming katarantaduan.
Pero buti na lang nagsimba ng araw na to si Bebe.
Ito si Bebe.
Kaya wala kaming nakakagalaw ni Jello.
Gian.
Ano na, James?
Uy!
Ano na? Ay! Ay! Tito Pigs!
Uy!
Tito Pigs!
Huwag kayong ganyan, nakakulay pala ako.
Ay!
Ano tayo kila nanay?
Habang iniintay namin si Jay, ay naipagkilala muna kami kay Cams para di rin naman awkward sa mismong araw ng katarantaduhan.
Ito naman na si Camille eh. Okay naman na ata siya.
Bakit? Ano ba yun? Ano ba yun? <laughs> Sabihin niyo muna kasi.
Ipa plus one ka daw niya sa birthday ko. Okay lang ba daw sa'yo? Sa August 19, 28.
At pumayag naman siya. Half.
Ah, sige, pag-isipan ko muna.
Sige, sabihin mo na lang muna kung anong petsa ngayon. Para may ano, may pruweba tayo.
Basta pag-iisipan ko muna.
Pero anong petsa mo na ngayon?
<laughs> May 28.
May 28. Narinig mo yan na.
Sa totoo lang, pinakadahilan namin kaya namin iniimbitahan si Camille ay para kung sakaling maghinala man si Ryan along the way, ang madadahilan namin ay sinset up talaga namin si James at si Camille. Parang setupception lang. Kaya inanap na rin namin si Jessa para banggitin na rin ang plano sa kanya. Total siya naman ang tulay.
Siya ba yun?
Hindi namin kilala eh.
<laughs> Parehas mga walang ideya kasi.
Tinanong.
Siguro naman ikaw hindi ka na magiging problema, no?
Ano problema?
Maganda talaga to eh. Kinikilig na nga ako eh.
Ano ba yan? Para ba yan kay James tsaka kay Camille?
Para to sa lahat. <laughs> Para to sa lahat. Lahat sila mag-benefit para lang to. <laughs>
Ah, wait. Gusto ko lang kumain.
Ah, gusto niya lang kumain. Hindi, ganito kasi.
Ano ba yan?
Explain na namin sa kanya kung ano yung mangyayari pagkatapos nun, bahala na si Batman.
Nang biglang,
Sabihin mo ulit yung sinabi mo.
Meron ng ano, meron na yung gusto niya. Alam mo naman yun.
I mean,
Ang ina, nakakamiss na. Parang, ang ina nyo, puta.
natuloy naman yung ganap. Kaso nga lang, literal na birthday celebration lang.
May dildo.
Deal the pre. Be, kaya mo yan!
Be, kaya mo yan, be!
Walang setup o katarantaduang nangyari.
Nga pre, nga.
Maliban ng pakyuin si Kuya Jay.
Fuck you kay Jay, ah.
Pero, Ano yun? Sa harap ba yung gulong nito? Hmm?
Yeah.
On the way na kami.
Ito na nga sa ano?
Tang ina mo daw, sabi ni Ryan, malit daw titi mo gag.
Hi, bebe.
Tinitext mo pa kami?
Oo, si Jello.
Mm.
Naka-idlip ako, ang tagal niya eh. Charing.
Ooh, yellow.
<laughs> Hindi, joke lang, joke lang.
Ooh. Happy birthday, Pat.
Thank you.
Kahit pa paano, natuloy pa rin naman yung plano.
Wow. Wow. Oh my God. Wow. Basta Jessa, libre mo kape ah.
Kape. Ah, sige.
Libre mo kape. Kaya nga, yun, pwede na yan. At least kape.
Kaso, di lang na-set up si Gago.
Hindi naman na sila bibila ng...
Oo nga, sabay-sabay naman na.
Hi guys. Welcome sa vlog.
Kaya sinabi ko na lang din sa kanya yung totoong motibo kung bakit kami napunta rito.
So ano yung masasabi mo dun?
Sana nga yun. Kaso wala din eh.
Kaso wala dito.
Hmm.
Pero malungkot ka naman.
Eh, masaya pa rin naman ako. Dito ko eh.
<laughs> Dito kami. Pinasaya mo naman yun, no? Si Pat. <laughs> Si inaanak.
Anong sabi? Tito ko yan eh.
Tito. <laughs> Eh, natuloy pa rin naman. Kaso, hindi nga lang sumama. I mean, at least, nakagala kami ngayon. Dito kami ngayon sa Antipolo at tayo na sa buong 2023, ito na lang yung nilibot namin magkakaibigan.
Min.
As in, pagkasama si Ryan Matic, Antipolo. Antipolo, Matic. Pag <laughs> kasama ka.
Sinisimbol ako.
Tsaka baka mamaya hindi si Jay yung nakatadhana ng iset up kay Rai. Baka si...
Cellphone mo ba yan o cellphone ni Jello?
Wala sa kanya na yan.
Ay, picture ko na kayo. Sa tingin niyo, hindi kayo yung sinet up? Kayong dalawa?
Stare at the stars, think I might name one after you. I'm still attached to you, still right where you left me at. Please.
Hindi man yung inaasahan kong ending yung nasaksihan natin ngayon, ay kahit papano, nag-enjoy pa rin naman kami.
<laughs> Sorry.
Malay natin, sa ibang universe nagsama sila.
Yay!
Kasi nag-enjoy naman si Jello at yung baby girl niya.
Batang pasaway.
Bakit? Hmm?
Sa tingin mo masaya ka kasama mo yung jowa mo?
Oo naman. Sobrang saya.
<laughs> Sabay tumingin.
Wait lang. <laughs> Masaya naman.
Masaya naman.
Oo. Pero okay lang ano eh. <laughs>
Si Jessa naman nakalimutan niya magiging nanay na siya pag uwi.
Uy, anong nanay?
Maraming bagay talaga sa buhay ay di umaayon sa plano. Pero pag naging pasensyoso ka naman at nagtuloy-tuloy sa iyong proyekto, meron naman talaga magandang balak sa'yo si Lord sa dulo. Kasi sabi nga sa Romans 8:28, and we know that in all things God work for all the goods of those who love Him, who have been called according to His purpose.
Kaya at least, good ending pa rin naman.
Fish bomb.
Fish.
Ba?
<laughs>
Fish bomb. Uy. Fish bomb, boy! <laughs> Boy, fish bomb! <laughs>
Ayun lang. <laughs> Ayun lang siya.
Pero sa tingin mo, kung natuloy yun, magiging masaya ka? Kasi syempre, hindi mo naman kami kilala, tapos biglang sinama ka ni Jesus sa sitwasyon o sa okasyon na hindi mo rin naman alam kung anong gagawin.
Depende siguro. Kasi parang that week ha, honestly lang, hindi rin ako okay. Kaya medyo ano ako makisama sa mga tao that week. Pero siguro, baka naman may part na maging masaya. Kasi syempre, na-enjoy ko naman yung journey with other people na hindi ko kilala. Basta parang new friends, ganyan. New people. So feeling ko naman, magiging masaya naman ako somehow.
So open ka naman na makilala rin kami kung natuloy man yung gala na yun.
Oo, syempre naman.
Thank you.
Thank you.
Ang bait ni Jay.
Kamsahamnida.
<laughs>